Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Daniel, and I am a TNVS driver right now. So, at the same time, ako yung may-ari ng sasakyan na to. And I am a working student right now. So, pakita natin yung ID natin. Ayan. So, we're taking a master's degree in business administration. So, I would like to share lang, no, sa bagay na ito. Bigla bang nag-off yung auto-accept mo kay Grab? Hala, nasira na yung app mo. <laughs> Okay, hindi po sira yung app mo. Sabi nga nung isang nag-comment sa post ko na yan, ikaw ba si Pilimon? Pili ng pili ng gusto lang na maging biyahe. So, ayaw ni Grab yun. Okay? So, sa ibang app, pwede ka mamili ng mamili, pero kay Grab hindi pwede. So, 1 week yan. Pag nag-start ka ng Monday, natapos ka ng Sunday, hindi mo mararamdaman yan sa week na yon na pag nag-cancel ka na nag-cancel. Unless, yung pagka-cancel mo is yung tinanggap mo yung trabaho, tsaka mo siya kinancel, ayun, mas lalo ka magkakaroon ng problema ron. Okay. Tapos, pindot ka ng pindot na i-on yung auto-accept. Tapos, balik ng balik lang ng ganon. <laughs> Ganyan nangyari sa akin eh. Sabi ko, ano nangyari dito? Dalawang cellphone na yung pinagpalit-palit ko, nasira. Then, nag-post ako, ganun nga pala yun. So, ang parusa dyan ni Grab, 2 weeks kang suspended yung auto-accept mo. And napakabigat ng bagay na yon. So, ano yung mga dapat natin gawin para medyo makabawi sa part na yon? Dapat magbiyahe ka ng before 6 a.m. Kasi yung mga time na yan, marami nagbubook. Pero pagdating mo ng gabi, doon ka na madadali. O, diskarte ka na lang kung paano ka makakuha ng pasahero. Okay? So, sa 2 weeks na yon, dire-diretso yun. Magbabalik naman siya ng kusa. Pero ang wag na wag niyong gagawin, yung mag-a-accept kayo tsaka nyo i-cancel. So, doon medyo may seminar yun. So, paano kung na-ban ka ng Tuesday o next week Tuesday ka babalik kay Grab sa Marikina. Tapos, training ka doon, tapos kinabukasan pa ulit na makakabiyahe. So, yun ang iwasan natin, no? Wala tayong magagawa sa policy ni yan eh, Grab eh. Yan na talaga yan eh. O, kailangan na lang natin, Tanggap lang talaga ng tanggap ng booking. I-cancel lang yung dapat i-cancel. Sa ngayon, October 26, pag nag-cancel ka ng 5, na pag yung pumapasok pa lang yung booking sa inyo, pinopost na niya yung job mo. Nung nakaraan, hindi naman ganun eh. Binalik na naman eh. No? So, dapat tanggalin yan. Anti-grab partner kasi yan eh. Sobrang malala. Okay? So, sayang yung 2 weeks. Lalo-lalo na kung ang source of income mo lang ito, dali ka kagaya ko.